Ganap nang hafiza ang 30 mga batang babae sa bayan ng Sultan Mastura, Maguindanao del Norte nang magtapos sa mga ito sa pagbasa ng Quran sa Markadz Al-Banaat Al-Academy. Ang kwentong tagumpay mula kay Jen Garcia.
Makalipas ang 3 taon, ganap nang hafiza ang 30 mga batang babae sa bayan ng Sultan Mastura, Maguindanao del Norte nang magtapos ang mga ito sa pagbasa ng Quran sa Markadz Al-Banaat Al-Academy araw ng Sabado, July 26. Ito ang ikalawang commencement exercise sa bayan.
Itong second commencement exercise ay every 3 years nangyayari ito. Kasi yung pag-memorize ng Quran, nakakayanan lang sa 3 taon. Kaya pang-anim na taon na po ito. Naitatag ito 6 years ago. Siguro nung 2018 or 19 doon naitatag. So ito ang pangalawang graduation. So yung una, I just don't remember kung ilan ang graduate. But this time, ito ngayon, 30 na mga kababaihan ang nag-graduate. Ito ay regular program namin. So, halimbawa, ngayon, 74 yung natitirang hindi pa nakagraduate. Pero from time to time, nadadagdagan yan. So, continuing itong programa namin sa memorization of the Quran. 3 taon po bago sila makagraduate. Bago nila maisaulo or ma-memorize yung buong Quran mismo. Hindi naman monthly kasi hindi gaanong marami ang may interest dito eh. Kasi kuwan yan eh, nakababad sila doon sa eskwela o sa madrasa. Walang uwian yan, once a month lang. So, 2 araw, 3 araw lang sila pwedeng umuwi. So, the entire year, nakukulong sila. Wala silang ginagawa kundi bumabasa, nagme-memorize ng Quran. Sa lahat ng nakikinig sa mapasa loob man ng Sultan Mastura o sa labas, itong programa natin ay para sa lahat. Hindi lang para sa Sultan Mastura, kundi sa iba't lugar hanggang Pikit, meron tayong mga estudyante dito. Oh, so, pero limitado masyado ang slot. Kasi ang slot ng bawat barangay ay tatlo. So, ngayon, nasa 20 ang available, ang nakapasok na. So, punong-puno na ang slot pati yung sa labas.
Ibinahagi naman ng isang hafiza na nagtapos din sa pag-aaral ng pagbasa ng Quran ang kanyang pasasalamat sa alkalde sa suporta.
Graduating student ako ng grade 12 last 2022. And Ang nangyari, nung pasukan namin ng college, syempre magka-college ako, ay nag-try ako na mag-entrance exam sa USM and hindi ko na-meet yung standard nila, yung passing score, passing rate para makapasok ako sa BSN. Supposedly, need ko makaabot ng 90% and I only got 88. And yun, parang na-disappoint ako and parang bumaba masyado yung confidence ko. Parang sabi ko, kapag pipili ako ng another university, parang hindi ko kaya kasi dream school ko talaga yung USM. And sabi ko, what if I try another, mag-iba ako ng path kasi medyo nabasa ko rin naman sa mga diaries ko before na gusto ko mag-aral ng Quran. Baka yun na yung way ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na ito yung para sa akin. And parang masabi ko yun siya na painful goodbye and greatest hello in my life. Yung nangyari sa buhay ko. Kasi hindi ko inakala na yung pain na yun na mararanasan ko, eh, dito pala ako dadalhin ng tadhana. Nagpapasalamat po kami kay Mayor sa kanyang suporta, sa kanyang pagmamahal para sa amin. Kasi kahit nung hindi na siya yung mayor dito, every time na may program kami sa Markadz Al-Banaat, nandun din po palagi siya. Always siya naka-attend sa amin kapag ini-invite siya ni Mudir, nandun siya palagi para sa amin. Eh, para sa akin, na-appreciate ko yun kasi hindi lahat ng leader, hindi lahat ng ganyan sa kanya na pumapasok sa politika, eh, ganito yung pagmamahal niya at effort na binibigay sa amin.
Si Sultan Mastura Mayor Datu Mando Mastura ang founder at advisor ng academy.
Tungkol sa pagbayad nila, pagbayad ng mga estudyante, yun 39 dito sa Sultan Mastura. Kasi 13 barangays. So bawat barangays, tatlo. Lahat yun sila scholar. Wala silang binabayaran.
Jen Garcia, IMINDS, Philippines.